Maunay ang Dabao River nga na ay gibotang, uh, grabe kaligon nga flood control project. Para sa kasayuran sa tanano, kanang flood control nga project, dili gyud na kanang hisgutan nga dili na mubaha ang maong lugar. Iro pwedeng ma ang maong panghitabo kung kusog na kaayo ang maong ulan. gamit sa flood control project. So karo na pangutana, kung walay gihimo nga proyekto, onya mas dali pa dyan maguba ang mga proyekto. Ay tungod Bas ang mga proyekto, awala wala, dira, dili, so na magdugay. Pero ang mga proyekto, dira sa Dabao City, especially ang flood control project, na agad kay makita. Pag wala, so kagibinong Mauna ang sanangita sa flood sa control project sa Dabao City. Pito ka sa inyong mga mata, kay grabe ni kataas nga flood control. Kaya ang flood control pa, so dira, pang butangan pa, dyo, dog, pwede ni mo laglagan, baklay-baklayan, jaging-jagingan. Kaya nag-atbang ni sila tanawa dira sa pika. Pikas so, kana. Kana sa Pikas, na ni kaya po nasim po niya. makita yan. na to ang kalimpyo sa maong river diri sa may Dabaw River. Grabe. Pero sen sang uban nga gahi magolo na uban nga magpataka lang kaya po sa ilang mga basura. Mga damak mga angkolo gante na naman tawon mo. Pero makita na to ang kalimpyo sa maong river. Ige be asa may nanggilotaw diha na mga basura be. Pakiingon daw kog ni naglotaw kaya ko mismo mo ang dikalib Sabrenya Plat Control Project di Riasa Dabau City Grabe. Para Mas muli di pangbutangan pasuduk mengadakung bato kay para Mas Kuali. Mau bitaw nindot kayo di Ria magbaklay baklay buntag sayo ug hapon kay maka relax kayo. Katong sigig pangita ug Plat Control Project di Riasa Dabau City mau na ning inyo nakita right now tan awa tutok kay mo mata. Mabungkag na laman yung relasyon pero ang Plat Control Project di Ria Grabe magpabi Helen Ragi ha Pabig na kapugong ng mga batolig Ligon kaayo. ayo ni ang phase 1 Diriyari sa may ikulan Dabao City Grabe ka lindo O sa inyong lugar nabay nakita nga flood control project Basig na nga guba Kako. na Ako on sa ni ang phase 1 Diriyari sa may ikulan Sa flood control project nga inyong gipangita O para sa kasayuran sa tanan Grabe ni kataas nga flood control e, Kung tanawunin mo ng Dabao River grabing taasa Grabing grabe yun. Kunya para mas para sa mga taga-dabawin nyo. Gibutangan yun na o Plag. ka na control project. na mo ano, makita ninyo sa pikas at bang at bang na Yun na naanaka di kalibre, di quality ang proyekto nga flood control project. Sa City, grabe Kaayo ayo. Ang na, unsa naman po yung maistorya Makita ni nga grabe, gipang butangan. So, nung Taman, ug -taman ug mga bato. Sige okay, okay, daw be, pakicomment daw ko kung bright ka ka nga. Anong na ay mga bato nga nakaharang dirang da pista grabe Gie okay, it. tobaga kung pangutanang ngaong nay nakabutang ng na mga bato.